Hello! Magandang araw sa inyong lahat mga palangga. Thank you so much sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The M G's Vlog. Ito na nga mga palangga, dahil nga daw hindi na pumapasok si Menggay sa E A T. Ay nako, ganun naman talaga. Kasi nga marami na silang host. So yung iba, hindi talaga pinapapasok. Si Menggay naman ay talaga namang ganun nga yun eh. Bihira nila pinapapasok basta gusto ng mga, ng kanyang management. Diba? At saka may inasikaso, ganun. So ito na naman. Yan na nga, balikan natin yung mga sinasabi nila na kesyo daw buntis. Ay naku, matagal na po yan. Simulat pinakasal nila. <laughs> Buntis ng buntis. Ito na nga, may lumalabas na nga dahil nga talagang talamak din, ano, basta mawawala sa E E T, buntis. Ay nako, noon pa yan, puro buntis. Tapos mayroon pang video na lumalabas na kesyo yung nanay at tatay ni Kong nagsalita na na gustong apo. Tapos, ayan, ang dami ng pati, pati pumupunta sa bahay nila, si, si Menggay, tapos may ang daming videos, tapos andoon, magkasama yung, yung tatay ni Kong at saka si Menggay. Ang dami, di ba? Pero yon wala pong katotohanan yun. Edit yun. Ini-edit, edit lang nila. Walang katotohanan yun kahit sa pare yung si Father Jeff. Wala pong katotohanan yun. Puro lang po yun edited. Alam nyo, ginagawaan lang nga nila yon ng video kung kaninong video yon. Tapos yung mag, pag magsalita ang lumalabas, kunyari kay Menggay yung salita na yon. At saka kunyari sa kanilang picture yun. Pinapalitan nga lang yung kataw, ay yung ulo. Yan po ang katotohanan. So ito na nga sa mga dakdak nila ng dakdak lumalabas sa social media na kesyo buntis. Oh, yan na nga ang buntis ngayon, si Rhea, sobrang, sobrang laki na ng tiyan. Mm. Buntis si Ria Atayde. Yun yun ang katotohanan.
Ewan ko, eh syempre mataba siya, so buntis pa, so lalong mataba, hindi ko alam kung kailan manganganak. At nakita ko na talagang buntis. O, di ba? Sino nagpuputak-putak? Sila lang din sa side nila ni Kong. Ayan, sila ang nagputak-putak. Siya din nagputak-putak si Rhea. O, ayan. Sino buntis siya lang din. Putak ng putak. Ang nagputak yun, ang sinasabi niya, yan ang nangingitlog. Di ba? O. At saka, sabi pa nga, pinakasalan dahil buntis. Ay nako, ay talagang yung noon-noon pa na talagang mag-steady na sila tapos magpapakasal na. Yun din ang istorya. Yung kay Kong nga, ay nako, parang sa kapatid niya pala pumunta. Istorya, ay nako, ang dami, diba? Ang dami, puro lang, walang katotohanan. Yun, yun. Para matakpan nga. Matakpan yung mga ginagawa nila na puro kalukuhan. Di ba? O ngayon, yan na nga. Pahawak-hawak. Mayroon nga noon na pahawak-hawak sa tiyan si ano eh, si yung nanay ni Kong doon sa tiyan ni Menggay. Yun naman pala kay Rhea. O, di ba? Ganun na nga yun. Parang iisa lang, pinaikot-ikot lang nila yun eh. Ay, nako. Ang umpisa, ang ano talaga yan, yung management ni Menggay naglalabas ng puro kalokohan, tapos yung mga fans din niya, or kahit kaninong fans, kahit siguro tayo, pag marunong tayong mag-edit, pwede po tayong mag-edit. Ilalabas mo lang at, ay nako, itag mo na lang, lalong-lalo na yung mga AlDub Nation nyo. Ang daming nagtatag sa mga AlDub Nation dahil kalaban nga. Diba? O, itatag mo AlDub Nation, siyempre pumasok na doon sa fandom. O, diba? Mababasa na natin, mababasa, ay, ganito palang sinasabi. Oy, bakit na naman tinatag tayo? O, diba? Sinasadya nila yun. Kasi alam nila marami pa tayo, lalong-lalo na na sa X. Ayan, makikita talaga tayo sa X. O, ayan, lahat yan lumalabas, lahat yan inilalagay din sa mga, ano, sa accounts ni Menggay. Naku, kung makikita nyo lang yung TikTok o sino nakaka, yan na nga, yung mga, ano, nakakanood sa sa video ni, ni M sa TikTok, mga ano na ata eh, more, oh, more than one M, more than one million na, marami na ring subscribers. So, panay siya doon, nagpo-post. Yan ang ah, sinasabi ko sa inyong apelyido ay doon sa apelidong walang katotohanan. O, di ba? Maalaala nyo yung sa McDonald na may resibo na Fulkerson. O, di ba? O, ang dami yun lumalabas. O, sabi nila pinapalitan daw. Ay nako, kayo na po ang humusga at yun talaga yung totoong AlDub Nation, hindi na ma, ano, matitinag kahit na anong gawin nila, lagyan pa nila. Yan ang sinasabi, nagkikiss daw doon sa ano, birthday ni M. Totohanan ba kaya yun? Eh, kahit live yun, pwede namang gawaan ng ano yun eh, ng A A T management. Yung kanilang cameraman na, oh, ito, pag i-focus, eh, siyempre no, sabi pa, scripted. Scripted, sinasadya naman talaga nila yun eh, na yung episode na yun dahil birthday nga ni M, tapos yan na nga, ang guest yun na nga. Dahil sa segment na yun, yun na nga pinapag-guest nila yung ayaw ng mga ano, AlDub Nation. Siyempre sinasadya nga nila, siyempre pin, in-extrahan nila or talagang binigyan nila ng ano na kung magki-click ba rin yun. Di ba? Siguro kung mag-click lang yung kanilang tambalan, may mga movies na yun, may, may ano na yun, may teleserye. Kaso nga lang, itong lalaking si Kong, lahat ng ano niya, movie or teleserye, basta palabas niya, flop. Di ba? Nagiging flop. O, ano na nga ba, di ba? Ano na yun, nagiging sa, <laughs> sa kakaano niya, di ba? Sumasakay siya, eh, maganda na nga naman yung kanyang work daw, sabi nila, sumasakay pa rin sa kalokohan o, nag, o anong lumalabas ay flop o nagiging K.